Your Honor, kung okay lang po ba, nasa executive session ko na lang po sasabihin para sa kaligtasan din po ng pamilya ko at ako.
Hindi po ako papayag nun. Of course, that would be the decision of the body. But I am not in favor of this. Kasi kung kayang-kaya niyo po na pangalanan ang ilan ng mga members of the House of Representatives at nababanggit niyo rin nga po yung pangalan nila Speaker and Representative Zaldy Co doon sa Senado. That was not in executive session. That was in open and public proceedings. I do not get it. I do not understand kung bakit all of a sudden you will be asking for an executive session dito po sa harap ng miyembro ng committee ng House of Representatives. That is quite unfair, and I don't think that is sanctioned by the rules. Bakit po?
Your Honor, okay lang po ba mag...
Do I take it na gusto mo pa rin magbanggit ng mga pangalan?
Hindi po, Your Honor. Wala po. Wala na po akong babanggitin po. Opo, pwede na pong ituloy.
Sinabi niyo po kanina.
Hindi po. Hindi ko lang po naintindihan masyado kasi po, actually po, first time ko pong makaranas ng ganitong klase ng mga bagay maliban po sa kahapon na Senate.
Paano niyo po ma-explain na nakalagay dito sa sinumpaang salaysay ninyo, paragraph 20, ilan sa kanila? Hindi ho ba dapat ang linagay dito kung wala na po itong mga dagdag? Ang mga ito ay sina or something to that effect. Pero malinaw na malinaw yung pagkakasabi mo ng ilan sa kanila. At hindi lang po sa paragraph 20. Ganon din po sa paragraph 29. Nung sinabi mo sa ilang pagkakataon ng mga politiko na personal na inaabutan ng halaga ayon sa hinihingi nilang porsyento mula sa proyekto. Ang pagbabayad na ito ay hindi namin kagustuhan kundi isang hakbang na ginawa namin dahil sa matinding panggigipit. Ilan sa kanila ay sina. And then you enumerated 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 congressmen. Paano niyo po mapapaliwanag yon? Ilan sa kanila ay klaro?
Opo.
Ilan lang or examples. Ilan, few of them. So there is a whole universe.